Ano yun, si Mangmang yun.
Uto uto. Ah.
Dahil nakalive po, nakalive po. Walang walang utos yan.
May akong balute.
Tara, lungga, lungga! Tara, tara.
O tara, lungga, o lungga.
May akong balute. Tangina, ang dami-dami, lungga. Tangina mga bakla.
F I B, F I B, F I B.
Dami-dami natin maglulungga ang puta.
Kalbo, kalbo, ate yun na.
Mga bakla.
Tara.
Ba't maglulungga, pre?
Bakla.
Ayaw harapin, paano ako makakain?
Ano ba rumekta sa loob yun?
Ang inang yun, parang bakla ang puta, lungga.
Pwede na ba rumekta lang sa loob ng lungga? O
Bakla ka ba dati? Sino yung sabi lungga?
Pwede, pwede.
Try B, drive mo.
Ang inang yan, lungga ang puta, bakla.
Oh, ready check.
Wala pa ma.
Awayin mo, awayin mo, awayin mo.
Sino may sabi lungga? Puta, bakla ka ba? Ang dami-dami natin ah.
ninety.
Ikaw, tangina mo, O G pala yung mga... Sino mo nagsasabi lungga?
Hindi ko alam.
Ano ba yan? Tangina, ang dami-dami natin, bakla ka ba?
Ganun ba, tol? Ganun ba?
Hindi, nakaputi, nakaputi.
Saan nakaputi?
Hanapin mo ngayon, sino yung patron?
Patron, patron! Patron! Patron. Inutusan lang ako.
Ano yun?
Inutusan lang ako. Inutusan lang ako ni Mang Inutusan lang ako ni Mang Mang, patron.
Ano, ano, ano? Wala tol eh, ang angas mo tol. Pasok-pasok ka ng radyo, gaganyan ka sumagot tol.
Hindi, hindi ako.
Wala ka pa naman tol, at, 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 eto na lang tol ah. Ba't kinutusan ka lang naman, ba't mo pa ginawa?
Hindi, si ano yun, si ano yun, si Mang Mang yun.
Uto-uto. Ah.
Dahil nakalive po, nakalive po. Walang walang utos yan.
Ala, lagot, lagot kayo, lagot kayo.
O, di ba?